Itong komunista, so we have to be frank with each other. Frank, frank with the military, frank with the other branches of government. Ano ba to? Bolahan to o totohanan to? Frank enough to admit that we are infiltrated.
Magandang araw at ito po ang ating uh, panibagong update at ang topic na ating uh, tatalakayin, pag-uusapan ngayon mga kababayan ay itong patungkol sa talagang komento at paninindigan ni dating Pangulong Digong patungkol sa mga miyembro umano nitong grupong komunista na ngayon ay nakaupo sa Kongreso. Ikinatuwa nitong mga miyembro ng uh, Makabayan na umano'y dapat lang na masuspindi itong S M N I News dahil Uh, para sa kanila, nagpapakalat umano ng fake news uh, at dapat umano papanagutan ng S M N I ang kanilang mga violation. At uh, ayon naman kay Pangulong Digong, hindi ito pagpapakalat ng fake news, uh, hindi po siya umano binantaan ang kanyang buhay. Yan ang uh, mga sinabi ni dating Pangulong Digong. Plus ayon sa kanya, nasa listahan umano ng mga militar itong uh, kongresista na nasa Kongreso na umano'y miyembro ng makakaliwang grupo at hindi umano nila ito madinay. Uh, ngunit uh, dahil sila ay kongresista ay mayroon silang immunity. Kaya ang uh, inaabangan po natin kapag matapos na mga kababayan po natin ang kanilang termino, uh, kung uh, desidido ang ating uh, gobyerno, ang ating uh, militar na sila ay huhulihin dahil nasa listahan naman umano, yan ang ating uh, dapat aabangan. Pero ang alam natin ngayon ay namamayagpag sila dahil kaalyado nga nila itong liderato ng House of Representatives at mukhang itong si uh, Marcos Junior ay ginagamit din itong grupo ng uh, makakaliwa para sirain nga itong uh, mga Duterte, lalo na itong si dating Pangulong Digong at ngayon itong si Vice President Sara Duterte. Kaya para sa mga taga-suporta ng mga Duterte, uh, ilang mga vlogger, ilang political uh, analyst, ilang mga abogado, nagsasabi na wala na talagang uniteam. Ang ginagawa ni Vice President Sara Duterte ay pinapanindigan niya na lang ang kanyang uh, pangako na talagang susuportahan niya itong si Pangulong Marcos. Ngunit mukhang para kay Marcos at sa kanyang pinsan na si uh, Romualdez ay tila ba sila na lang ang uniteam at sila na lang ang totoong magkatandem. So nakita naman po natin yan kung paano nila uh, siniraan, kung paano nila talagang uh, uh, dinown itong uh, Office of the Vice President, itong si V P Sara at ang kanyang hinahawakang uh, uh, ahensya, itong Department of Education.
Sinabi ko sa iyo, komunista ka. Eh, talaga ka naman komunista. Eh, alam naman ng lahat, komunista ka. And everybody is here. That's why the military is on the verge of, you know, because of that issue.
Uh, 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 alam mo, Sal, uh, there, there's a greater, uh, there's a greater crucifix waiting for the Filipinos way ahead. Hindi ko lang masabi dito because I do not want to, you know, uh, maybe start something which not, not, not which might, might not, not uh, be good for everybody. Yan nga ang nag-uumpisahan dyan eh. Eh, itong komunista, so we have to be frank with each other, frank, frank with the military, frank with the other branches of government. Ano ba to? Bolahan to o totohanan to? Are we infiltrated or are we not? Ganon yan eh. Government must be frank enough to admit that we are infiltrated. And the military, in not so many ways, have already stated na infiltrated. At yung mga political nila na mga political party list are really communist front. And until and unless they deny that they are not communist, then maybe I will have a problem. But you know, having been a president uh, in the distant past, alam ng military, alam ko, alam ng lahat, kami dito sa gobyerno noon, the police, in every command conference, in every review sa mga paper, nandyan yung mga pangalan nila, komunista talaga sila in our records. Kaya lang, they were able to clothe themselves with the uh, parang immunity or at least uh, appearing to be one legit.
So yan nga po ano mga kababayan po natin, galing na mismo yan sa dating Pangulo na kinukumpirma niya na nakuha ng kanilang impormasyon, ng kanilang uh, intel, uh, na talagang kumpirmado na sa listahan nito makaliwang grupo nga, itong tatlong kongresista Ngunit dahil sa kanilang uh, pag-upo sa pwesto bilang mga kongresista ay mayroon silang immunity. So yan po ang uh, kagandahan sa kanila. Kahit anong gawin nila, kahit anong sabihin nila, anong paninira nila gawin dito kay dating Pangulong Digong ay kayang-kaya dahil may immunity po sila ngayon mga kababayan po natin. Kaya abangan po natin pagdating nitong twenty twenty-five kay siguradong maligwak na ang mga yan. At kung si Pangulong Digong ay tatakbo man sa Senado o sa Kongreso, abay siguradong <laughs> mananahimik na ang, uh, ang uh, tatlong ito mga kababayan po natin. So kita natin itong Trillanes nag-iingay, De Lima nag-iingay. So kasi wala nang immunity ang uh, dating Pangulo, ano? Pero siguro nakalimutan nila na mahal ng taong bayan itong si dating Pangulong Digong, na mahirap nga talaga pataubin ang mga Duterte dahil sa ligasiya. Alam naman natin yan, kahit i-deny nyo pa. Yung ligasiya na kanyang uh, iniwan sa ating mga Pilipino. Alam mo yung kung O F W ka, hindi ka makaramdam ng takot na baka yung pamilya mo pasukin ng masasama, baka holdapin ng mga durugista, ah, baka yung anak mo ay uh, mabibiktima ng uh, paggamit ng illegal na droga dahil sa ginawa ni dating Pangulong Digong. At uh, alam niya na kaya niya tayo ipaglaban kung ano man ang magiging problema nating mga O F W. So yan ang uh, talagang nagbubuhos ng ating uh, tiwala uh, kay dating Pangulong Digong. Nangutang siya para magkaroon ng mga infrastructure uh, ang ating uh, bansa, dahil kailangan talaga natin para umusad tayo, para bumilis ang mga biyahe, mas uh, kapaki-pakinabang uh, para sa ating mga negosyo. So ngayon, ongoing ang iba ay pinagpatuloy ni Pangulong Marcos. So thank you kay Marcos. Uh, pero yung ibang proyekto, nakakalungkot mga kababayan po natin dahil ay uh, talagang give up ni Pangulong Marcos uh, dahil umano China ang magpifinance. Pero ngayon mukhang uh, mukhang may gusto silang pag-usapan ng China. So yan ang hirap ano mga kababayan po natin. So patuloy natin.
But they are really, alam nila komunista sila. Nasa record yan ng gobyerno lahat eh, sa military. Kaya pagka nagkaputukan dyan, eh, and we, we suffered tayo, as a matter of fact, merely defending our country at expressing our disgust. Gusto ko naman talaga patayin yan. Ilang, ilang, ilang sundalo kaya
Tama.
ang namatay sa panahon ko? And each and every one of them, nakaburol sa mga probinsya, I go to the bereaved family.
Diyan ako nabugbog sa, sa even at night. Maglanding ako sa isang airfield tapos mag-travel ako many kilometers just to visit the bereaved family. Bakit hindi ako masaktan? Yung peace talks was terminated by me during my time. If you remember, the military, I'm sure, I am very sure they were listening to our talk, to my talk with Sison when he was alive. May he rest in peace. We started uh, with, uh, well, the usual greetings. Kumusta ka? Kumusta pamilya mo? And then when we began to uh, review the papers that they submitted after they were invited to Malacanang, eh, nag-iiba na yung, iba yung interpretation nila. Sabi ko, why are you putting a new definition of these words? I'm pretty sure that the dictionary in Norway is fundament, fundamentally the same with all dictionaries used in, in schools everywhere. Kaya kapagkatapos we ended up, nagmurahan kami, pinutang ina ko siya. Sumagot rin siya ng putang ina mo. Sabi ko, putang ina ka. Sabi ko, huwag kang umuwi sa Pilipinas, papatayin kita. That was the saga of the peace talks during my time. So it was terminated, sabi ko, no peace talks anymore, ever. So apparently that uh, uh, exasperation, the caveat, was only good for my term because uh, a new president can initiate another. Pero wala na. There's no, there's no sense in talking to this guy. Wala, ang gusto lang talaga nila is to gather momentum and they can achieve uh, the dreams like uh, amount uh, in parity with Mao's achievements. They are itching to take over. Okay, alam mo ang mangyari sa atin? Mangyari sa Cambodia, sa Pol Pot. They will kill all doctors, nurses, uh, padala doon sa bukid patanimin. At that is why Pol Pot killed millions of his fellow men. Isang ulol yun, komunista, kagaya nila.
Yeah, hindi, hindi ma, you can, you, you, maybe by this time you can read my mind ng galit ko sa ano. Talagang totoo yun. Oh, talaga kayo mga
So do you believe, Mister President, that we're, by these peace talks, we are giving the communist terrorists a space to not only resurrect themselves, but to strengthen their ranks?
it's obvious. We had peace talks from over the time of Cory to Ramos and every, every President Arroyo. Si ano, pagka hindi ka naman bobo, eh, hindi mo maintindihan yan. That's why there, minsan you, you, you can get killed by your own stupidity. If you adopt of that kind of attitude, allow this itong ideology that knows no bounds, want to take over by force, ay magpatayan tayo dyan. And that is why I, I said, I said, I, may cross tayong, there's a cross to bear in the future. Sasabihin ko. But it is not really that, uh, uh, that, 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 uh, uh, I mean, the gravity is not that, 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 that it does not amount to any extreme suffering. But it will bring us to a spasm, because I think that the nation now, the nation now, let me repeat it to the Filipinos, the nation, or the government rather, be precise, the government at present hangs in a balance. Whichever the scales, uh, I, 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 can, I cannot uh, speculate. But really, if you ask me, this government is beyond moral regeneration. Uh, Hindi na makontrol yung corruption. There is nobody telling everyone to stop. There is nobody willing to shoot the idiots who are continuing the plunder. Pag ayaw mong pumatay, kasi takot ka dyan sa putang inang I C C, walang mangyari sa gobyerno mo. That is the reality of it all. Ito mga struggling democracies. We
So mukhang uh, napapa-P I na naman itong si uh, dating Pangulong Digong sa mga nangyayari sa ating bansa ngayon, lalo na itong I C C na malaya na umano nag-iimbestiga rin sa loob ng ating bansa at uh, marami rin Pilipino ang tumutulong mga kababayan po natin. So yan ang problema sa ating mga Pilipino, ano. Mas uh, pinapriority natin itong mga foreigner. Ah, mas hinahayaan natin makialam ang mga foreigner sa ating bansa na kahit pa sinabi na ni uh, Marcos Junior na hindi dapat umano uh, makikialam sa ating sariling soberenya itong uh, itong I C C ay hindi umano dapat pakialam dahil wala silang jurisdiction. Pero ano ngayon ang nangyayari mga kababayan po natin? Tila ba ito na, namamayagpag na sila at malayang nakakapag-imbestiga dahil uh, may haka-haka umano na mukhang galit na itong si Pangulong Marcos kay dating Pangulong Digong dahil sa ilang sundalo na nagchismis umano sa kanya at sinabing si Pangulong Digong ang may pakana ng kudeta at kinausap itong mga P M Rs at retired military. Ngunit dinideny yan ni Pangulong, uh, ni dating Pangulong Digong at sinasabing wala silang pinag-usapan. So ganun pa mga, mga kababayan po natin, malinaw na ito ay parte ng kanilang demolition job at paninira sa Vice Presidente at kay dating Pangulong Digong na aabangan po natin kung saan ba ang gusto niyang takbuhan, sa Senado o sa Kongreso, para magkaroon po ng boses ang uh, bawat Pilipino, totoong boses ng bawat Pilipino. Dahil alam natin si Pangulong Digong pag nagsasalita, nakakamiss talaga yung uh, kanyang galing uh, at ang kanyang mga uh, prangkang pananalita laban sa kumakalaban sa ating gobyerno. Lalo na itong mga komunistang grupo ah, na kung magsasalita akala mo ay napakatulungin, walang paglabag ah, sa ating ah, saligang batas. Pero kung imbestigahan ng malaliman, eh, sila pala umano ay membro nito makakaliwang grupo. Kaya sa inyong sariling komento, opinion sa loobin, mga kababayan po natin patungkol sa isyong ito, mag-iwan lang sa ating comment section. At marami pa tayong mga update, ah, lalo na kay Pangulong Digong at kay Vice President Sara Duterte. Maraming salamat at uh, Merry Christmas. Two days ago na lang, mga kababayan. Maraming salamat.